From Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa lahat ng mga subscriber, sharer, viewers at commentators. So sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmers, uh, share ko lang po sa inyo. Uh, nagpa-spray po tayo ng uh, insecticide, fungicide at foliar. So ito na po para sa patuloy na pag-recover po sa ating tanim. So maganda na pong tingnan kasi marami ng suloy ang ating uh, talong. So ibig sabihin uh, may pag-asa na itong makabunga ulit para makabawi tayo. Kasi yung nanalasa si Bagyong uh, Kristine, uh, yung nasa mga three fourth hectares nating ang uh, kamatis na one month, uh, sira lahat, pati sili, no? So sili at saka kamatis, uh, back to zero tayo mga ka-viewers, mga ka-farmers. So yung talong natin, uh, ang ginagawa, nirato na lang natin, at ito marami ng suloy na mapapansin natin. So maganda na, sa, na sila nating tingnan. Yan. Kaya nga nagpa-spray po tayo. So apat, may apat na po tayo na tao na nag-spray. Na, ito po sila. Then ngayon magdidilig naman po tayo ulit sa ating uh, ampalaya, no, ng fertilizer para sa patuloy na pag-recover. So yung dinidilig natin, uh, share ko lang. Ito po ang Winner ni Tribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Maganda po siya mga kapwa ko ka-farmers para sa patuloy na pag-recover. Kasi yung ampalaya natin, tingnan nyo, maganda na po siya ang mga talbos. Tapos may marami na tayong ganito kalaking bunga na makikita, no? Oh, tingnan yung mga bunga. Magkatabi lang, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So ganyan kalapit ang mga bunga, taas. Yan. So kaya nga natutuwa na ako kasi uh, sa pag-recover ng ating ampalaya, meron na tayong bunga makikita. So ito yung mga dahon na nasira sa bagyo. Mga ano po, bugbog na dahon. So kawawa po, no? Pero dahil sa magandang mga fungicide natin ginagamit, uh, parang may resistensya pa, no? Kahit ganito na, oh. Tabas-tabas ang mga dahon. Hmm.
Tapos yung talbos na putol. So ngayon, unti-unti na silang nakaka-recover. Kaya nga natutuwa ako, pati ang talong. Okay, so bago tayo magtapos mga kapwa ko ka-farmers, mega love shoutout po sa inyong lahat. Uh, kahit saang sulok man ng ating bansa. So maraming salamat po. Bye bye.